Isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat, mga ka-backyard farming. Sa umaga pong ito, andito po ako sa labas ng aming bakuran. Papakita ko po sa inyo ang ganda po ng ating kalangitan, asul na asul, sa taas ng mga punong niyog na ito. Nawa po ay wala ng mga bagyong pumasok sa ating bansang Pilipinas. Ang istorya po namin babahagi ngayon sa inyo patungkol po dito sa aming baboy na alaga, sa mga biik, ay natapos nga po nung bagyong nakaraan ay nagkaroon sila ng problema. At ngayon po, ipapakita ko po namin sa inyo yung mga problema po na aming na encounter po. Para po ay maiwasan nyo na po kung mangyari po sa inyo na nagkaroon ng bagyo, naulan na ng inyong mga alaga. Huwag nyo na po iparanas sa kanila yon upang hindi nyo na po danasin ng ganitong mga problema. Kailangan po talaga ang ating mga kulungan ay mga housing ng ating mga alagang baboy is maganda. Sa amin po kasi kasamang palad, hindi ganun ganda ang aming pangkita at hindi pa po namin na-develop ng maganda yung aming mga housing. Ito po sila. Nakita nyo po, ayan, merong isang maliit. Yan po, nabansot siya. At meron pa po dyan mga ilan pa po. At meron pa po dyan isang nagkaroon ng worse na problema. Papakita po sa video na to mamaya kung ano pong mga nangyari sa mga biik na naapektuhan ng pagkabansot sa nakaraang bagyo. Sa awa ng Diyos pa rin po, nakita nyo naman yung mga iba is magaganda yung katawan nila at malalaki rin sila. Yun nga lang po, naiwan po talaga yung mga ilan sa mga kapatid nila. Ito po, ito maganda, katabi ng nanay niya, maganda na ang kanyang katawan. At ito pong susunod na ipapakita namin, yan po ang nagkaroon ng problema. Yan siya po yung pinaka malaking problema. At saka ito pong maliit, yung pinaka sinasabi ko kanina. Nakita nyo naman po kung gaano lang siya kaliit kumpara dun sa mga kapatid niyang malalaki. Ay talagang nahirapan siya. Yun po kasi yung paulit-ulit na nagtatai siya. Kapag dumede siya sa kanyang nanay, ay dinudumi niya lang po kaagad at basa po ito, hindi na-absorb ng kanyang katawan. Yan po ang mga pwedeng mangyari sa inyong mga baboy, sa mga biik kapag ka po'y naulanan sa ulan. Kaya wag niyo pong gagayahin ang mga nangyaring ito sa amin.
Ginawa naman po namin lahat para sa kanya din, pinainom siya ng gamot pero wala po talagang effect. Talagang hinihintay na lang namin kung talaga makakasurvive siya o hindi. Pero kung hindi siya ibigay ni Lord, kung ibigay siya ni Lord, salamat pa rin po dahil siya po ay blessing. Ito pong kanina na may araw, yan. At saka ito siya ulit, yung maliit. Sila po talaga yung pinaka worst na tinamaan po ng problema. Yung isa pong nauna na may nasa malayo, kaya po malayo siya, hindi po siya makalapit kasi po yung kanyang paa ay nagka-arthritis po, namamaga. Hindi po siya makalapit kaagad sa kanyang nanay pagka dedede sila. Tinutulungan po na nga namin yan pagka oras na magpapadede ang kanyang nanay, inalalapit na lang po namin para hindi po siya mahirapan. Ayan po, tignan nyo. Nahirapan talaga siyang tumayo doon sa pamamaga ng kanyang paa. Pero hoping pa rin po kami na maging umokay po siya dahil malakas naman po siyang dumede at kumain. At di naman po siya nagtatae. Hindi katulad ng isang maliit. Sana po talaga yung maging maayos ang mga biik namin na ito. Ayan po mga ka-farmers, sana po is huwag nyo pong gayahin yung mga nangyari dito sa amin para hindi pa mangyari sa inyo mga alaga yung ganito. Hanggang dito na lang po ang video na ito. Salamat po sa inyong panonood. God bless po. At happy farming po.